Hello mga badangs! Kamusta kamo da? Okay kayo?
Okay kayo.
For today's video gali mga badangs, updi nyo naman kami sa pag-prepare sang two hundred pieces nga food box halin kay Ma'am Lyn Panganiban from the Panganiban Charities. Ipanghatag tani gali mga badang sa mga pasyente kag mga bantay sa mga pasyente didto sa City Health kag sa mga ospital. Kag ari na gani mga badangs, lantawan nyo balaw baw perte gid kanamit sang fried chicken. Dire lang kami gali mga badangs nag-order sa aton nga grupo nga sinang Luzmar Lansangan from Angie's Chickenjoy. Kag syempre para safe ang tanan, tilawan ko dyan ay una be ang fried chicken nga nabilin. <laughs> Kag pagkatapos namon tilawan ang fried chicken, ay kag pagkatapos gali namon prepare ang tanan, nagprepara naman kami sa paglakat. So ari na gani mga grupo, nakasakay na no, kag nabilin pa nilang tarpaulin.
So guys, paadto na kami gali subong no sa ospital no kay sa ano gani, City Health. Opo, tili si Badang Karen, si Badang Rolina, si Badang Nor, kag si Angie's Chickenjoy, Luzmar Lansangan. Alright, kagari di gali sa likod guys, oh, ang discover guys, oh. Kaya tao sila. Ah, so, hindi sa kitaon guys. Pero ara di sila sa likod si Andiscover kag ang Team Pobre. Team Pobre, Joanne, kag Diana, kag araw si Badang Aileen, no? Mm, si Andiscover, ari di sa babaw.
Kag ari na gani mga badangs, maliko na kita diri pakadto na ta sa ospital guys. So hinay-hinay lang ha kay para safe. Okay, ari na ta mga badangs, kapasulod na ta sa bangga. Dire ta na yung mangita ta dibla sa aton nga tawhay nga spot nga plastaran sang grupo. And here we go! Masugod na ta sang panghatag ah. <laughs> Kag sa diri gali mga badangs, nagsaylo na kami didto sa may tunga dampi. Para didto naman magpadayon sang panghatag ah. <laughs>
Kag Panganiban Charity.
Panganiban Charity. Panganiban Charity.
Bantay, dali. Video ko lang sa mga. Guys, ari na subong guys ang grupo kapanghatag na guys oh. So dire na guys ah, kay bawal lang bawal ta di magpa video. So, dire na ta sa grupo magpa.
Sabi ko anay kung sino ginapaypay mo.
Asaya?
Duwa ka, duwa kami gabantay. Duwa ka bantay.
Pakatuwa lang sila.
Isa.
Pakatuwa lang sila, ma'am. Ari po ito guys oh.
Kay ano. Punta di si Badang Karen, si Badang Aileen, oh. Team Pobre, Joanne, kag Dailina, Andiescover, Andy. Badang Rolina, Ken and Nicole.
Ini na, ini na lang.
Oo. Ang Luzmar Lansangan, no Banjis Chicken Joy, kag si Badang Nor. Oh.
Sige, gaya lang, gaya lang.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Panyaga na, panyaga. Yan ni Ma'am Lyn Panganiban, ya ka charity ya.
Protocol, ere, ba't si Badang Karen?
Thank you. Makatuwa na tingog po niyo ah. Isa-isa lang.
Eh, guys, kaya hindi ta guys pwede ka video guys sa mga ano guys. Sa mga
Pwede ka ano kung kaduol sa imo?
Personal lang na para
Hindi ko.
hindi ta pwede ka video sa mga gabantay nga pasyente. So hindi ta pwede no sa hospital no kay may protocol sila guys. So respetuhon ta lang ang ilang nga protocol ah.
Iya. Kaya to na nga yung sa babaw. Sino na naog nang? Ay, Ma'am Vanessa, oh. May nagasinggit sa babaw nga mga ayo, oh. Sino na naog? Sinampi lang?
Kilalahay kami na.
Ni Ma'am Lyn Panganiban? O, kilala yun ni Ma'am Lyn Panganiban, no? Na?
Morning.
Ma'am Lyn Panganiban.
Ma'am Lyn Panganiban. Salamat gid sa grasya.
Salamat man gali kay Ma'am Vanessa from Solid Team Binuligay nga naga-video call para nga mag-guide sa aton nga grupo.
Madamo nga salamat.
Kag pagkatapos gali namon mga badangs pangatag diri sa hospital, nagsaylo na kami dayon didto sa City Health. So let's go naman ah, mabiyahe naman ta pakadto didto ah.
So guys, ari naman kami gali subong oh, pasulod naman kami diri sa City Health. Sa one, ha, one hospital ta guys kadto guys.
Ah, man hospital?
Ari ko raw na next
Exit na ako. Sarado man to.
Exit na guys.
Hindi, pwede ta kayo daw sa sulod.
Hindi siguro. Sa likod, sa likod ya.
Ha?
Pwede ta siguro sulod ah. Pwede ta siguro sa gwayo.
Abri to, giliw. Pwede rin lang ta.
Oo.
Sa exit ako nung makadto.
Kondisyon grupo ba? <laughs> Sige. Sulod ah. Andali na lang.
So guys, ari na kami dito sa City Health guys, oh. Silay City Health guys, yung mga tag na diyo.
Kay Ma'am Lyn Panganiban kasi
Sa Panganiban Charities, oh. Sakpan nyo na pasyente nyo kung pwede mo na. May mga pasyente pa ito sa piyak gali, ano, mga manugbata, guro.
Thank you. Salamat so much.
Sa mga ba, manugbat, nang mga nagbata, guro. Sa mga hospital, sa may ano bala?
Kag sa diri gali mga badangs, naglibot naman kami didto sa piyak.
So guys, masaylo ta di sa ano guys, oh. Hindi na sa One Hospital ito no, sa Silay City Health no. Subong pakadto ta sa may mga ano naman guys. Sa diri blo, except dumping ginapakonsultahan nila. Kay kay Domingo subong. Wala konsulta. So ari diya oh, ang maternity, maternity pakadto ta di. Kadto ta sa maternity.
Dito na daw.
Sila ma? Apat? Apat, apat.
Apat kami.
Pulo sila kuno mo.
Niya ni Ma'am Lyn Panganiban.
Da Panganiban Charities pala.
Panganiban Charities.
Kagi naman sila di ba nangatag na.
Oh, nakapangatag.
Oy, thank you, Lai. Thank you, Lai.
Way tayo tawo.
Ay, wala akong sulta mo. Domingo, subong mo. May din ta.
Thank you. Na, na. Thank you kay Ma'am Lyn Panganiban.
Thank you.
Thank you, ma'am. Followers nila sa ma'am. Followers nila.
Nong, te, thank you gina sa pag-assist sa mo, nong.
Okay, oh, salamat, salamat gid. Madamo nga salamat sa sponsor Panganiban Charities. Kag si ano ni? Feeding program ni Dang
<laughs> Dang badang sa.
Dang badang.
Badangs D B D two.
Areo.
Kag si Team Pobre.
Andiescover.
Discover, salamat Angie. Ang Panganiban Charities, salamat gid.
Thank you, thank you. Thank you.
May apa?
Ay, si Do.
May duwa. May duwa pa kami to, ma'am.
Bali pila to?
Duwa.
Wala na, wala na.
Ay, saya.
Wala na, dito na.
Ito kay sir yung nag-ano sa? Ah, si sir paro.
Sayang siya. Sige.
Thank you, welcome.
Abaw kanami lantawon kay tatay nga nagakaon ba? <laughs> Kag pagkatapos namon gani mga badangs didto sa City Health, naginagaray na ang amon nga mga grupo nga magsaylo naman diri sa may tabok sang plaza kay ang tuyo namon nga mahatagan namon diri ang mga tricycle driver, no.
Hindi ko lang mo kayo.
Kag sa diri gani mga badangs, nagjogging-jogging na ta di para mabuhinan man ang ato nga mga buyon. <laughs> Pati ah, para matagaan ta man di si tatay ho ah.
Yaw, sila to.
Nanari na ay, te, naabtan ko gid si tatay kag ari gintudlo ko sa gali sa grupo. Kanami gid sa feeling mga badangs nga maskin paano or sa maskin sa gamay lang nga butang makabulig ta sa iban kag makapalipay man ta sa ila.
So sa liwat, madamo gid nga salamat kay Ma'am Lyn Panganiban from the Panganiban Charities nga nag-sponsor sang ini nga pa-feeding kag sa iya nga mga team nga sina Ma'am Marget kag Ma'am Vanessa Acaling Oloroso from Solid Team Binuligay nga naga-guide man sa aton, no. Kag syempre sa kay Nang Luzmar Lansangan from Angie's Chickenjoy nga naga-service sa aton kung sa diin-diin kita makakadto kag makalab-ot, kag sa mga grupo taman nga Undiscover kag Team Pobre, sa mga import ta nga si Badang Eileen kag si Badang Rolina. Madamo gid nga salamat sa inyo, guys. Kag syempre sa tanan nga staff sang Angie's Chickenjoy nga nagluto sang aton subong nga fried chicken, no. Madamo gid nga salamat.
Wala ko na, salamat kita, ma'am. Salamat kita.
No?
Okay na?
Alright na.
Okay ah, salamat, thank you.
Guys, ano tayo subong sa may, ano no? Tabok ah, Silay North. Ay may bilin pa ta nga jutay, guys. Di ubos na.
Sang una ginapangarap ta lang ni nga makapanghatag man ta di mga pagkaon nga ginagmay sa higad dalan, no, sa mga maagyan ta, pero subong ari na gakahimo ta na. Thank you Lord sa mga nagaabot nga mga opportunity sa amon nga mga grupo, sa mga blessings kag mga makashare man kami sang blessings. Thank you Lord.
Duwa na lang, duwa.
Duwa na lang bilin.
Hugot lang nga pagsalig guys, basta si Lord na gani ang magplano, wala gid yan nagaka-fail. Oops, nagyan ta pa gali ang mga idol ta nga mga kapiso pagpapuli ta.
Piso! Idol! Hindi ka mo makadto? Hindi ka mo makadto? Nakakustom ka mo? <laughs> Maupod kami, kasunod na kami di sa likod ah.
Panyaga.
<laughs>
So sa diri na lang ta gali kutob mga badangs. Thank you for watching. Kag kung nagustuhan nyo gali ang amon nga mga video, palihog na lang pa-like kag follow sa page. Salamat in advance. See you on our next video. Bye-bye mga budingdangs. Go let's tara let's. Bom bom pau. Aw.